Hindi na naman nga kami makapermi ng bahay kaya ayan at napagpasyahan nga namin na magpasyal-pasyal na naman. Mahaba-haba nga yung naging day off ni asawa sa kanyang trabaho at doon nga kami nagstay ng bukid dahil nanganak nga yung alaga naming baboy. Mga ilang araw nga din kaming nagstay ng bukid dahil inantay nga namin hanggang sa makapanganak nga yung alaga naming baboy. At ayan at medyo naboboard na naman nga ni kami dito sa may bahay kaya ayan at napagpasyahan nga namin na bibisitahin namin doon sa may Kidapawan sa bahay kubo. Tigil pa nga yung paggagawa ng bakod dun sa bahay kubo namin mga mare dahil nagkasakit nga yung isa sa gumagawa doon. Pakyawan nga din yun mga mare pero hanggang sa ngayon nga ay hindi pa rin matapos-tapos. Wala din naman kami magagawa kundi ang magantay dahil nagkasakit nga yung manggagawa. And, and after nga naming tumambay ng saglit dun sa aming bahay kubo ay dumiretso na nga din kami dito sa may McDo. Alam nyo naman na kapag kasama nga namin itong tatlong bata na to ay panay nga ang request na magmamakdo or magja-Jollibee. At medyo nahihiya pa nga itong batang si Yvonne dahil nga sa kanyang bangs. Iba naman kasi ay ginupitan nga ng papa niya kaso nga lang ay nasobrahan naman ng ikse. At nagpicture-picture nga muna kami at pinagtripan nga ako at zinumpa nga ng kuya. Itong tatlong bata ngayong kasama namin ay hindi talaga nagsasawa na magmanok. Naman sabi nga ng asawa ko ay mag-early dinner na lang kami. And with rice lang nga ay sapat na sapat na nga dito sa tatlong batang to. So tara tara, kain tayo mga Mars.
Busog na kami mga guys. So, we're going home now.
Dahil wala na din naman na kaming ibang sadya dito sa may Kidapawan kaya naman napagpasya namin na umuwi na. Binabaybay nga namin yung daan pauwi sa amin, ayan nga yung aming view, ang ganda ng sunset. Nung makauwi na nga kami ng bahay ay bigla namang tumawag yung aking sister-in-law. Habol nga daw kami dahil kainan naman nga ulit yun yung pupuntahan namin. Dahil andun nga yung mga sister-in-law ko kaya naman for the go nga agad kami ni asawa. Nga at pagkadating nga namin dito sa may venue ay sinalubong nga kami ni mother-in-law. Kakakain lang nga namin ng dinner pero eto na naman tayo, maglalafang na naman. Dahil mga busog na nga ni kami kaya naman dessert na nga lang yung kinuha namin.
Dessert na lang mga guys.
Dessert dessert na nga lang yung tinikman namin ni asawa at hindi na nga kami kumain ng rice dahil sobrang busog na nga yung mga tiyan namin. At paiwan na nga pala ng bahay yung panganay ko at ayaw niya na ngang sumama dito dahil busog na nga rin daw siya. Ayan, at nung mga oras nga na yan ay sobrang busog na busog na talaga. Birthday party nga ito ng bata kaya naman ayan at may pabubbles pa. Nag-e-enjoy nga kaming manood habang pinapababa nga yung mga kinain namin.
Alam mo natin kasi one more minute, lady, muna, tapos muna kayo. Ayan! Yay! Diba? Effort masyado. Oh, sino kayo dyan?
O siya mga mare, hanggang dito na lang at see you ulit sa next na mini vlog. Bye!